Magandang araw! Today is August nineteenth, Tuesday. Samahan niyo kaming mamulot ng mga itlog ngayon. Yeah, medyo matagal-tagal na yung uh, pulot upload namin. May mga nakamiss si Ma'am Grace, na-miss daw niya yung mga pulot videos namin. Kaya eto na. <laughs> Meron kami ngayong i-upload na pulot. Naging busy kasi kami nitong mga nakaraang araw dahil nag-open kami ng tindahan namin. Um, sa, sa, meron po kaming tindahan sa Abanon, San Carlos City, Pangasinan. Tapat lang po kami ng Boliric Hardware para dun sa mga gustong mamili. Ayan, punta lang kayo. Open naman kami. Lagi namang may tao doon. So, welcome po kayong lahat doon. Gaya po nung pag start namin itong poultry, wala rin kami idea sa tindahan. Uh, so, lahat ng nangyayari doon, tinitake namin as learning opportunity, yung pakikihalamula, pakikisali, ano? <laughs> Pakikisal, uh, pakikipag-communicate sa mga customers. So, lahat yon pinag-aaralan namin, nag-a-adjust kami, especially sa pricing. Tapos po yung presyo ng itlog dito sa bayan, tumaas na naman. ten pesos na naman yata yung tinaas nila. So, F Y I na lang po dun sa mga bumibili ng itlog. Ayan ang ating mga happy chickens. Good news po, unti-unting tumataas na ulit yung bilang ng mga itlog namin. Nung mga, nung two weeks na halos everyday umuulan, nagto two thirty kami, two forty. Ngayon, unti-unting bumabalik ng two fifty. So, masayang masaya na kami doon. Nag-work yung mga ginagawang adjustment ng asawa ko doon sa vitamins, sa pakain, sa painom. Ayan. So, ano lang, aral-aral. Ayun. Excuse me.